Magandang araw mga maka-full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung naging pahayag ni DeMar DeRozan patungkol sa gusto niyang makapaglaro sa Lakers. Gusto pa rin raw maglaro ni DeMar DeRozan sa Los Angeles Lakers. Ilang nakalipas na seasons na nga na-link ang pangalan ni DeMar DeRozan sa team ng Lakers pero hindi pa nangyayari ang paglipat niya sa Los Angeles, sa kabila ng mga naglabasang sangkatutak na mga rumors. At ngayon nga ay muli na naman niyang ipinaalam na gusto niyang maglaro bilang player ng Lakers. Na ayon nga sa kanya, bata pa raw siya ay fan na siya ni Kobe Bryant at ng Lakers. At gusto raw talaga niyang maglaro sa kanyang tinubuang tahanan, lalo na ang maglaro isang historical na team na katulad ng Lakers, at mas gusto raw talaga niyang mapunta sa team na gusto talaga niya.
When I, when I was a kid, every, everybody know I'm a Kobe guy at the end of the day. Mm. Always been a Kobe guy, been a Laker fan since day one. You know, um, you can't never say no about playing home, especially for playing.
Kaya tignan na lang daw natin ang mangyayari si DeMar DeRozan na nag-average ng twenty-four points, four point three rebounds at five three assists nitong season na ang team nga nila na Chicago Bulls ay nalaglag sa play-in tournament. Nadala naman niya ang Bulls sa isang playoff appearance sa loob ng tatlong taon na ang team nga nila ay dumanas ng samut sa ring injuries kaya't di sila masyado nakakuha ng mga success. Kagaya ng nakuha ng prangkisa ng Chicago na anim na kampyonato ng nineteen ninety years. Napatutunayan pa rin naman niyan na isa pa rin siya sa mauhusay na manlalaro ngayon sa N B A, na isa nga sa pinakapapanganib niyang sandata ay ang kanyang mid-range shooting na halos automatic na siya kapag doon siya tumitira. Ang kaso nga lang, baka hindi yon ang kailangan ngayon ng Lakers sa paghahanap nila ng mga players sa free agency dahil ang mas kailangan ngayon ng Lakers ay ang shooter sa tres, kaya't baka hindi si DeRozan ang naaangkop para sa Lakers. At kung kukunin man siya ng Lakers, siya ay magsisilbing third o fourth off option lamang ng kanilang team dahil mas priority ng Lakers si LeBron James at Anthony Davis. At sa Lakers, ang mga guards ang madalas na may hawak ng bola. Kaya't kapag sa Lakers siya mapupunta, kailangan niyang mag-adjust sa role na kagaya ng role ni Austin Reaves sa Lakers. At kung matutuloy ang pag-alis ni D'Angelo Russell sa Lakers, sa tingin ko, hindi magiging maganda para sa Lakers na kunin nila ang thirty-five years old na si DeMar DeRozan dahil mas mainam na magamit nila ang lahat ng meron sila sa pagkahanap ng isang mahusay na starting guard na may kakayahang mapunan ang mga naging pagkukulang ni D'Angelo Russell at Austin Reaves sa playoffs. Pero kung kayo po ang tatanungin, gugustuhin niyo po ba na mapunta itong si DeMar DeRozan sa Lakers? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, Mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.